Good morning sa lahat. Alas 11 na pala, November 4. Alas 11 na umaga. Uminit na to kanina, ngayon umulan na naman. Na sheltering pala tayo ngayon. Yung mga barko dito naka-shelter dahil sa bagyong Tino. Yung iba dito tapos na mangarga, yung iba magpangarga pa lang kaya nakaangkurahe. Nandito pala sa pruwa natin ito si St. Xavier, St. Francis Xavier, shelter din dito. Tapos dito din si Cargo 5 sa gilid natin. Tapos sa kabila naman doon si San Rafael Dos yung sa dulo. Yan, nasa sa dulo. Tapos dito naman si ano, si Seaborn Cargo 1. Yan, si San Rafael Dos pala ito. Yan, San Rafael Dos yan. Tapos si Seaborn Cargo 1 nandito. Nandito sila ngayon, Seaborn Cargo 1. Tapos nasa dulo si Ocean Kingdom. Nandito din si Seaborn Cargo 7. Nandito din si Span Asia 70, Span Asia 72. Sa likod natin, nandito din si Don Carlos Senior to. Dito din sa likod natin si MCC Batanes. Nandito din si Solid Harmony, Span Asia 53, Seaborn Cargo 9. Sa likod din natin dito sa may starboard, si MC Endeavor. Dito din si General Natividad, pati si Meridian 9. Dito kami, hintay lang kami sa clearing ng ano, yung Coast Guard kapag lalabas na yung barko.